You're part of history.
Isa si Andrea Brillantes sa mga celebrities na nakilahok sa anti-corrupt rally at nakasuot lahat ng kulay itim kasama ng kapamilya actress ang kanyang mga kaibigan na nakihalubilo sa mga
Milyong Pilipino, Pilipinong pagod na.
Samantala, masayang nakipagkulitan si Andrea Brillantes sa kanyang napaka-cute na pamangkin na anak ng kanyang ate Kayla. Pareho silang nakasuot na kulay pink headband.
I have a rare twenty-four karat gold Labubu. This is
Si Mia ay kauna-unahang pamangkin ni Andrea Brillantes na anak ng kanyang ate Kayla, kaya lahat ng pagmamahal bilang tita ay naibuhos or naibigay niya dito kay Mia.
my own Labubu. Labubu.
Kinuha ng kanyang ate si Mia dahil hindi nagustuhan ang pagkarga ni Andrea sa kanya. Umiiyak ito, walang magawa si Andrea kaya nagtatawanan na lang silang dalawa ng kanyang ate Kayla.
Actually, hindi to Labubu, gremlin to eh.
Gustong-gustong laruin ni Andrea Brillantes ang kanyang pamangkin na si Mia dahil ang sabi nito ay ito ang kanyang labubu. E kaso nga lang ayaw sa kanya kaya binalik sa kanyang ate.
I'm a Labubu! How dare you? Because this is how I speak to my sister with a British accent. <laughs>
Sa naganap na BeautyCon, super ganda ni Andrea Brillantes sa kanyang kasuotan. Ipinakita niya ang booth ng Lucky Beauty na napakaganda at malinis ang setup.
Lucky Beauties booth here at BeautyCon. Jum. So, mag-start tayo sa vanity area ko. Of course, hindi pwede mawala ang aking
Pagkatapos niya ipinakita ang vanity area ng kanilang Lucky Beauty booth, sinunod naman niyang ipinakita ang kanilang napakagandang damit at cosmetics.
set. So, meron akong rack of clothes. Kasi nga, kwarto ko to eh. Dito naman, of course, ang ating lucky
Sa interview sabi ng dalaga, pagdating sa pagninegosyo na kahit anong idea ang meron sa bawat isa, dapat i-push or subukan ito para malaman kung magtatagumpay ka ba sa idea na gagawin mo.
Kung ano man idea meron kayo, i-push nyo yan. Hindi, hindi siya, wala naman talagang rule.
There's always room for mistakes.
Medyo nahiya pa si Andrea Brillantes nang sinabi ng host at pinakilala siya bilang most beautiful faces in the world. Pero sa huli, nagpapasalamat siya sa bansag sa kanya na yon.
Face in the world? Ako naniniwala talaga ako doon.
Ay, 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 Chinacharot na nila ako.
<laughs>
Well, it's an honor. It is an honor.